Guys, maaga pa, pero madilim na. Kasi ang lakas ng ulan. Ayan, guys, ayan, nawala na yung baha. Kanina, ang lakas ng ulan, guys. Tanim pa naman ako ng ano kanina, guys. Tanim ako ng sitaw. Eh, baka nadala na yung mga buto. Wala nang sisibol. <laughs> Baka nadala ng tubig yung ano, mga buto. Ang lakas po ng agos kanina. Ay, hindi makalabas ang lola. Natatakot ako sa kulog at kidlat, guys. Ayan. Ngayon, humupa na ang ano, humupa na po ang kulog at kidlat. Ayan. Nakalabas na si Lola. <laughs> Kaya lang, lumiit na yung tubig. Kanina, guys, parang baha dito. Ang lakas. Ngayon, mahina na. Ayan. Ang lakas ng baha. Ang lakas ng tubig kanina, guys. Lubog yung lupa. Hindi niyo makikita yung lupa kanina, guys. Sa lakas ng ulan. Ngayon, wala na. Kaya sabi ko, naku, yung tinanim kong sitaw, nadala na yung buto siguro. Kasi dinadaanan ng tubig. Ang lakas kasi ng agos kanina. Nasa labas pa nga ako kanina, guys, kasi tinatambakan ko yung ano, tinatambakan ko yung mga dinadaanan ng tubig. Nilalagyan ko po ng bato. Kasi para hindi dito lahat ang punta ng tubig. Sa kalsada na lamang. Ayan, guys, oh. Ang aga pa, pero madilim na. Mga, sige, mga wala pang alas 3, guys. Pero parang gabi na. Madilim na. Kasi nga, dag-ing, malakas ang ulan. Ang lakas ng ulan, guys. Oh my God. Hindi makalabas ang lola niyo kanina nung malakas ang kulog at kidlat. Kalakasan ng ulan. Kalakasan ng ulan. Bye-bye, guys.